Isa na marahil sa namimiss ng karamihan nitong pandemic ay ang traffic. Nakapagtataka na ang traffic na dati ay kinasusuklaman natin, nung nawala, eh parang nakakamiss din pala. Kasi naman ang pagkawala nito ay dahil sa maraming nagsarang negosyo, nawalan ng trabaho, at nag-work from home. Yung iba natuto ng magbisikleta papunta at pauwi sa trabaho, kaya malaki ang nabawas sa sasakyan sa mga dating busy na kalsada. Pero hindi naman nagpamiss ng sobra ang traffic dahil eh heto na naman siya. Ngayong nagbubukas na ang ekonomiya at marami na ang pinapayagang lumabas, eh muli na naman nating nararanasan ang bigat ng daloy ng trapiko. At kapag tayo ay nagmamadali at traffic, para bang gusto na lamang nating isipin na sagabal sa biyahe yung traffic light o yung traffic enforcer na nagmamanage ng traffic. Ang kadalasan kasing nangyayari, ang naiisip natin sa traffic ay ang sarili nating kalagayan at ang kagustuhan nating makarating sa ating patutunguhan ng mas madali. Samantala naman, ang iniisip ng traffic enforcers ay yung ikakaayos ng kabuuang daloy ng trapiko. Kasama ka at lahat ng iba pang nagmamadali din dahil atat ng makarating sa pupuntahan. Sa ganitong senaryo, madalas nagmumukhang sagabal at kontrabida mga enforcer. Ang focus kasi ng nagmamadaling umuwi ay sarili niya. Pero ang isinasaalang-alang naman ng enforcer ay ang pangkalahatan. Kasama na din dyan ay kung paanong ang galaw ng isa ay makakaapekto sa kabuuang daloy ng trapiko. May malaking similarity ang pagsunod sa traffic light at ang ating pagsunod sa Diyos. Kagaya ng madalas mangyari sa traffic, ang madalas na naiisip natin kapag tayo ay humihiling o nananalangin, ayon lamang gusto natin at hindi ang kalagayan ng iba. Pero ang Diyos, ang nakikita niya ay ang pangkabuuan. Mahalagang alalahanin na ang karunungan at pagkilos ng Diyos ay hindi lamang sumasaklaw sa mga personal nating kahilingan. At ang bawat tugon ng Diyos sa ating panalangin ay may pagsasaalang-alang din sa marami pang bagay na marahil ay hindi na natin iniisip o sinasaalang-alang. Ang sabi ng Bible, alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Pag tila natutukso ka na na sumuway at isipin lamang ang sarili mo, alalahanin mo na ang tugon pa din ng Diyos ang pinakamainam para sa iyo. Ang lawak ng karunungan ng Diyos ay tumatanaw ng higit pa sa personal mong kahilingan, higit pa sa kasalukuyang kalagayan, at higit pa sa kaya mong isipin at planuhin. Sumunod ka sa Diyos at pagtiwalaan mo ang pamamaraan ng kanyang pagkilos. Makikita mo na ang landas na inilaan ng Diyos sa iyo ay laging pinakamainam. Hindi siya nahuhuli at hindi siya nagkakamali. Asa ka pa?